Dong oh. Ali. <laughs> I-vlog ko na ha. Oh, na. Ay, di pa dong. Pila mo kabok diha? Ay kuwang ra usa. Ha? Di pa. Ili, libre na. Ice candy pa more. Libre ice candy. Ali, ali. Libre, libre ni.
Ya, sa pangalan sa mong YouTube channel ya. Hey, YouTube channel guys.
Ha? Ha?
Guys, <laughs> YouTube channel.
Ah, okay, okay. Oh. Oh, i-subscribe ko ninyo ha.
Oh, subscribe mo kami guys.
Ah, ah. Ko tawag tawagan ang uban.
Oh, hi, uban. Lamo dire. Oh, bilis. Ako lang bus. Ako ako bus.
Ha? Tay ko lang, eh, taw tawagan lang sila, tagsa-tagsa lang.
Dito mo ate mo usra.
Ali. Ali, ali day. Sila lay pakuha do. Oh. Dali.
Ano YouTube channel mo ya?
Laylingaw T V.
Laylingaw T V.
Oh, Laylingaw T V ano. Ano, dali.
Ah.
Oh, dali ni. Tawagan ang uban. Dali, dali.
Thank you. Thank you.
Ali, ali. Oh.
Siya, siya. Thank you guys.
Ha?
Thank you.
Oh. Atag bata. Dali. Tawagan ang uban. Ano pa day? Sa may wa diha. Oh. Sa may wala. Oh, dali. Dali. Saya ng mga bata. Oh. Dali. Ayan. Oh, dali. Oh. <laughs>
Salamat niya.
Oh, sige. <laughs> Subscribe ko ninyo ha. <laughs>
Yeah, Laylingaw T V ko sa.
Oh. <laughs> Isa pa iwa.
Thank you. Salamat. Salamat kayo ya.
Oh.
Liday, oh. Napadali. Oh. Ali na. Di mo? Sige. Umiikot po ako dito sa bundok. Yan, tingnan nyo. Yan. Kasi namigay po ako ng ice candy mga kalilingaw. Ito, oh. Kunti na lang. Uh, diyan sa unahan baka mayroon. Ah, ito. Uh, kain ko siguro. Using. Din mo mo? Biyahe?
Ha?
Biyahe mo?
Oo.
Sa may, oh.
Kandugay?
Magandugay.
Yawa sa na.
Libre, libre ni.
Ha?
Libre, oh. Kauban nimo?
Ah, di mo, di mo kagikan.
Ha? Ah, nag more na akong gikuan, mang, nang libre ko.
Ah.
Kay init ko ron.
Ah, salamat kayo.
Ah. Ah, sige. Na. <laughs> Asa mo muli?
Are, Liwanon.
Agiwanon mo?
Oh.
Ah, dora.
Libre mig balas rin sa kuwan.
Ah, nag-deliver mo.
Kandugay.
Ah, nag-deliver mo balas. Ah. Sige.
Salamat, salamat.
Ah, sige. Bye-bye ah. Muna ko ninyo.
Oh, sige.
Ano <laughs> Ayun. Mayroon na naman tayong nabigyan mga kalilingaw. Mga ilan na lang to, mauubos na. Ah. Ah. Paisan ka motor ah. Kaon yun eh. Using. Puting inita.
Ah.
Init kayo. Oh.
Sabla.
Libre ni.
Obe.
Oh.
Thank you.
<laughs> Una nituyo ko dito, tuspitan dere ngere.
Aw.
Hatag ra ko ba? Ayan na na.
Tambal og palit god.
Ah, diha. Ah, sige. <laughs> Ya.
Yes. Salamat kayo.
Oo. <laughs> Sige, bye-bye. <laughs> Dito ako sa bundok ngayon, namigay ng ice candy mga kalilingaw. Ayan. Eh, malapit na maubos yung ice candy ko. Ang dami yung nabigyan mga bata. Doon kanina, ang saya. <laughs> Halos mag-aagawan yung mga bata. Dong, oh. Ali. <laughs> I-vlog ko na ha. Oh, ano yan? Ay, pa dong. Pila mo kabok diha? Ay, kuwang ra usa.
Tataw ko dahil sa Ivan.
Ha? Di pa. Ili, libre na. Oh, salamat.
Salamat kayo.
Oh.
Wala pares mo.
Timing eh, wala. Wala na. Nahurot na ganiha dito. <laughs> Salamat kayo ha. Salamat sa inyo. <laughs> Bye-bye. <laughs> Ha? Shout out, shout out. Oh. Shout out sa mga <laughs> oh. <laughs> Okay. Ah, maraming maraming salamat. At naubos na yung ice candy ko, pinamigay ko na lahat mga kalilingaw. So maraming maraming salamat sa mga nabigyan ko, tuwang-tuwa dahil siyempre mainit ang panahon, diba? Eh ngayon, pauwi na ako dahil sobrang init talaga. Ito, oh, makikita nyo ngayon, sobrang init. So hanggang dito lang muna tong vlog natin. Maraming maraming salamat po. Bye-bye na po, bye-bye.